Ang batang 4 na taong gulang ay nasa kritikal na kondisyon matapos itong mahulog sa sliding door na sasakyan na minamaneho ng mismong ina nito. Habang ang sasakyan ay umaatras, nahulog ang bata na hindi napansin ng ina at ito'y kanyang nasagasaan. Sa ngayon, walang malay ang bata at nasa malubhang kalagayan. Ang inang Haponesa na edad 32 years old ay minamaneho ang sasakyan sa convenience store. Sila ay nasa parking lot nung oras na iyon. Ang lugar sa Nara Prefecture. Ang aksidente ay nangyari kahapon, May 15, 2024, 11 a.m. Ang magulang ng batang babae ay nakatira sa Gose City, Nara Prefecture. Ang bata ay napuruhan sa ulo nang ito ay mahulog sa sasakyan. Hindi alam ng ina na bukas ang sliding door sa likod ng sasakyan. At ang pagkakamali ng ina ay hindi inilagay ang bata sa child seat, kundi pinaupo lamang ang bata sa passenger seat na hindi naka-seatbelt. At nang umatras ang sasakyan, tuluyang nahulog ang bata na hindi naman napansin ng ina at ito ay kanyang napuruhan sa ulo ng kanyang masagasaan. Kaya bali ang bungo. At ang kawawang bata ay hanggang ngayon wala pa ring malay dahil ang bata ay nasa kritikal na kondisyon. Kaya't pakiusap po sa ating mga magulang na nagda-drive na sasakyan, ingatang mabuti ang ating mga anak. Kailangan talagang iupo sa child seat, lalo't maliit pa ito, at lagyan ng seatbelt at mag-double check sa side mirror, front at back mirror upang masigurado natin ang kaligtasan ng ating mga anak dahil napakahirap ng ganitong sitwasyon na ikaw mismo ang makasagasa sa iyong anak. Ito ang inyong tagapagbalita, DIANEWS.